So eto mga idol, undercard sa bakbakang 8th Division World Champion Manny Pacquiao kontra kay WBC Welterweight Champion Mario Barrios na kinabibilangan ni Mark Magsayo, David Picasso, Pitbull Cruz at sa iba pa ay nagkaharap-harap na. Well idol, una nitong nagbigay ng mensahe ay si Magsayo at Mata Cuellar, kung saan ngay wala naman na iba tong masamang salita sa isa't isa na ayon lamang sa dalawang boxer na ito ay kailangang manalo sa laban. Nasa tagpo naman ni Picasso at Kameda ay medyo mainit ang Japanese fighter na ayon dito ay first round knockout ay tatalunin si Picasso. So patungkol naman mga idol sa rematch na sa pagitan ni Pitbull Cruz at Angel Fierro ay naging mainit naman ito kung saan nga'y nagkadikitan ng kanilang mga ulo. So bagamat mainit ito mga idol ay official na itong nakansila na ayon ito sa The Ring ay tuluyan ng nag-withdraw si Angel Fierro kontra sa laban kay Pitbull Cruz nang dahil sa dinala ito sa ospital na matapos magkaproblema ang pagbabawas nito ng timbang sa 140 pounds. Na sa ngayon ay wala pang naibabalita na kung magkakaroon ba ito ng kapalitan si Fierro. Matatandaan na unang laban nila ay tinalo ito ni Pitbull Cruz si Angel Fierro. Nasa tagpo naman sa pagitan ng rematch ni Tim Tszyu at Sebastian Fundora ay tanging sambit ng dalawang boxer na ito ay war muli ang magiging bakbakan. Na sa unang salpukan ng mga ito ay hindi maitatago na talagang war ang naging sagupaan na nakuha naman ni Fundora ang panalo via split decision. Samantala, Manny Pacquiao kontra Mario Barrios ay mainit namang naglabas ng prediksyon si Coach Buboy Fernandez, kung saan ngay naging prangka ito mga idol sa makakalaban ni Manny Pacquiao na si Mario Barrios. Aniya sa isang pahayag courtesy of Inquirer Sports, first 3 rounds may knockout at uuwi na kaagad. Na ganun lamang raw kasimple magsalita at wala nang tinatago-tago pa. Although war daw ito at nagsalita na rin si Manny Pacquiao na minsan lamang daw magsalita si Coach Buboy na ito lamang ang kanyang sasabihin na pag tumama ang kaliwa ni Pacquiao ay bonus. So ito mga idol ang naging mainit na prediksyon ni Coach Buboy Fernandez sa bakbakan na ito na hindi naman maitatago na pag makatama talaga si Pacman ng malakas na kaliwa ay tatapusin talaga ang kalaban. Na base na rin kay Coach Buboy Fernandez ay marahil ay ito ang game plan ng Team Pacquiao na para sa laban kontra kay Barrios, kung saan ngay handa na rin si Pacman sa inaasahang mainit na bakbakan.
Kung kaya't ating makikita ay hindi ito mag-iiwan ng kumpiyansa sa mas batang makakalaban. So patungkol naman sa bakbakang ito na ayon sa post ng Viva Promotions na sa sinagawang weigh-in ay parehas pasok sa weight limit si Pacquiao at Barrios, kung saan nga tumimbang si Manny Pacquiao sa 146.8 pounds na habang si Mario Barrios naman ay tumimbang sa 146.2 pounds. Bagay naman na nakuha ang weight limit sa 147 pounds. So bakbakan na.